Isa sa pinakamahal na barya na nabili ko. At ang nakaukit dito ay si General Douglas MacArthur at ang nakalagay dito ay 2500 piso. Yan po ay ginto. Kaya tara, samahan niyo ako. Unang-una, gusto ko lang magpasalamat mga kapatid sa ating mga kapatid na kolektor na laging nakasubaybay dito sa ating Facebook page, Barya Official PH. Ayan, i-share ko sa inyo itong isa sa pinakamahal na barya na ating nabili. At yan, kung meron kayo nito ay bibilihin ko rin sa inyo mga kapatid. At yan, malalaman nyo mamaya kung magkano ang halaga nito sa ngayon. So ayan mga kapatid, yan po ay balot na balot at talaga namang yan ay silyadong silyado nung ipinadala sa atin. Dahil mahirap na baka ito'y magasgasan or mawasak yung box ng ating nabiling coins. Medyo matagal din tayong hindi nakapag-video. Ayan, marami na rin tayong nabili sa mga nagme-message sa atin. Ayan, kaya kung meron kayong iba't ibang uri ng barya na pwede kong bilhin, ayan, itatry ko po mga kapatid na bilhin yan sa inyo. At depende po yan sa denominasyon ng inyong barya at kung anong klase po yan. So ayan mga kapatid, nakabox po siya. At talagang eleganteng-eleganteng tignan kapag nakabox at may lagayan. So ganyan po yung hitsura ng General Douglas MacArthur 2500 piso. Yan po yung Certificate of Authenticity na kasama dito sa box. At talaga namang napakaganda kapag mayroong mga ganitong papel. Itong ating mga nabili, kumpleto po yan mga kapatid. Karamihan di natin napapansin may naitatago pala tayo mga ganitong klaseng coins. Kaya i-message nyo ako mga kapatid kung meron kayo nito. Ayan, ganyan po yung klase ng mga papeles nitong mga baryang ito. At yan po ay nagpapatunay na lehitimo itong ating nabili. So ayan mga kapatid. So ito naman po yung 2,500 piso General Douglas MacArthur, Republika ng Pilipinas. Napakaganda po talaga sa mata mga kapatid. At yan po ay nagkakahalaga ng 30 to 60,000 pesos sa ngayon. Depende po yan sa kondisyon ng inyong barya mga kapatid. At depende pa rin po yan sa pag-uusap ninyo ng buyer o seller na bibili sa inyo ng mga ganitong uri ng klase ng barya. So ayan, patuloy po tayong bumibili ng ganito mga kapatid. Ayan, nakikita nyo naman kung gaano po kasilyado at kaganda itong mga nabili natin. Ayan po yung box niya. Napakaganda mga kapatid. At talagang maganda po itong i-display sa ating istante kasama ng ating mga koleksyon. Ayan. So ayan mga kapatid, kung meron po kayo General Douglas MacArthur 1880 to 1980, yan po ay gold proof coin mga kapatid. Ayan. So gintong barya po sa madaling salita, itong General Douglas MacArthur 2,500 piso.
Ayan, bibihira lang po yung nakakahawak nito. Kaya kung meron po kayo, ayan, pag-usapan po natin ng presyo. At pag nagkasundo po, ayan po ay kukunin ko sa inyo mga kapatid. Okay, dyan po sa inyong lugar. Okay, so ayan po mga kapatid, ang kanyang mga papeles at lagayan. Kung meron po kayo, i-message nyo agad ako sa ating Facebook page, Barya Official PH 2.0.